Dahil may tanggap kami si Xerox, kaya nagpuyat na naman ang tatay nyo. Okay, good morning. Live na naman tayo, kahit medyo puyat-puyat uli. Ay, huli na ata itong ano ngayong December exam. Huling test paper nila. Kaya ito. Siyempre, dahil trabaho natin to kahit gabi. Kahit gabi na dumating, okay lang. Hanap buhay natin to eh. Good morning. Kakagising ko lang kasi may ginawa kami. Ngayon, magtatapusin ko pa nga ngayon, no? Mga panghuling exam ngayong December. Buti nga may nagpagawa pa. Kaya kahit gabi, magpapahinga na lang din. Gumawa pa kami. Ganun talaga eh. Kailangan natin gawin eh. Yan ang hanap buhay natin eh. Hindi tayo pwedeng tumanggi. Kahit anong oras ibigay yan.
Ayusin mo naman yung buhok ko. Nakaharap pa sa ano. Para kung ano dyan. Rakistang
Rock and roll! Ito, mag-almusal tayo ng kamuting kahoy. Pagkain ng farmers. So, sanay tayo dito. Sarap to. Malagkitan. Kumakain ba kayo nito? Sarap nito. Sa amin nga, nilalagyan to ng ano, yung buko na ano, yung kinayod. Tapos, kaunting asin. Sarap. Ito, organic, natural. Walang mga preservative, walang mga chemical. Kain na.
Kain po tayo ng balinghoy.
Sarap ng pagkaano nito.
Ha?
Maligas. Lagkitan.
Marami pa natin may paninda doon, araw-araw.
Saka pag kumakain ka nito, maganda sa ano, maganda sa tiyan kasi madaling tunawin ito eh. Kumpara sa mga pagkain na nabibili dyan lang sa labas. Ikaw, ayaw mo?
Kumain na ako eh.
At ngayong araw, kailangan na namin i-deliver, kaya naman kailangan ko na ring ilagay sa box. At pina-check ko na rin kay Mami J po kung tama ba yung aming mga nagawa. Kasi mahirap na kung babalik tayo at gagawa uli.
Badiangan 30. Navarro 32. Del Mundo 34. Segundo 34.
Lopez, 34. Abdullah, 34.
Abdullah.
Daniela, 33. Elia, 33. Marina, 33. Basila, 34. Elia, 33. Verano, 34.
Pagkatapos ko ngang ilagay sa box, siyempre kakarga na natin sa sasakyan para diretso na tayo mag-deliver. Ano pala natin yung galon? Idaan natin sa ano? Traffic. Hanggang doon sa likod, oh. Grabe. Ayaw gumalaw, ah. Laki pa naman ng mga truck na katabi ko. Oh, may sumingit pa. Ah, kasi ano, may nagre-repair. Ay, ganda ng mga sasakyan sa taas, oh. Ooh. Mga bago. Tagal naman nun. Ba't hinarang yung truck na yun?
Kinikita. Hindi naman kaya harangin yan kasi ano, tingnan mo, hindi niya makumpara.
Kaya Motor. Hinarang lang yung motor. Hindi naman tayo hinarang.
Kasi kilala na tayo.
<laughs> Hindi yun.
Kilala na tayo niyan. Kilalang kilala na.
Kasi naniningil sila.
Diba pinagbabawal na.
Eh, ano to eh. Public road to eh.
May private din kasi kaya ano.
O di dapat doon sila maningil.
Ayan nata private din yan.
Dito naman tayo sa sunod na gate. Tingnan natin kung haharangin tayo dito.
Hindi yan na, tinan mo. Dire-diretso nga sila oh.
Yes.
Dire-diretso nga. Wala.
May mga nakaparada.
Wala, walang ano. Hindi ka tatawagin.
Okay. Hindi. Ay, may maraming ano ah.
Ayaw. Oo, di ba? Di ba sabi ko sa'yo, dire-diretso lang.
Yes. Nagtago siya. Pagbalik natin yan, yan ang sisita.
Sabihin natin, may hinatid tayo sa ano.
So guys, nandito na tayo sa dideliveran natin. Ah, pwede pala tayo dyan. Dito muna sa
Dito ka muna kasi may dadalhin ko sa ano eh.
Ah, okay. Sige, dito muna.
Mahirapan ako magbaba.
Dito tayo sa school. Ay, dito yan eh.
Dapat dyan ka. Sa gilid, dali lang.
Okay. Dito tayo mag-deliver. Ikaw na lang mag-awat ah. Kaya mo, ikaw na lang dyan. Samahan pa kita.
Sige.
Eh, parada ko kaya doon. Ano lang tayo. Tulungan na lang kita.
Yung cellphone ko, lagay mo dun sa ano.
Parada ko muna doon.
O, yung cellphone ko.
Oo. Sige. Madilim ang langit, oh. Ayan guys, inabutan na kami ng ulan. Ito yung mga estudyante na ulanan mo. Yes na, ano naman tong jeep na to kasi.
Siyempre, wala naman siyang maparkingan dyan eh. Isang way lang yan.
Kuya! Galon.
Sa likod.
Oy!
<laughs> Doon, doon. Sa likod.
Sa likod.
Sa likod. Ayan.
Hintayin niyo, sir.
Hindi na.
Hindi. Pa-deliver na lang.
Sige ba?
Toribio.
Ha?
Toribio.
Toribio?
Oh. Yan. Ah.
Ano number po, sir, nito?
Alam nila yan.
Unit 3. Baka hindi man yun.
Unit 3 sa Felicia.
Sa Unit 3.
Unit 3 sa Felicia.
Oo.